Nasty or nice?
Isang high school English teacher sa Connecticut na naakusahan ng pagkakaroon ng sexual na relasyon sa isang estudyante ang naaresto noong Huwebes at nakasuhan ng sexual assault. Ayon sa mga autoridad, ang teacher na si Watkins ay nakikipag-sex sa isang eighteen-year-old na estudyante mula noong September two thousand thirteen hanggang June two thousand fourteen. Nagbigay si Watkins ng English lessons sa estudyante sa loob ng kanyang kotse sa oras ng klase, habang ang kotse ay nakapark sa labas ng school grounds. Nagpadala rin si Watkins ng hubad na litrato ng kanyang sarili sa telepono ng biktima. Ayon sa biktima, sinubukan niyang iwasan si Watkins, pero inasulto siya ng teacher na sinabihan din siya na ibabagsak siya sa klase kapag hiniwalayan siya nito. Noong June twenty-seven, pinahinto ng pulis ang kanyang kotse at natagpuan nila ang marijuana sa kotse, pati na rin ang cellphone na tinangka niyang itago sa ilalim ng passenger seat. Ayon sa pulis, ang telepono ni Watkins ay naglalaman ng mahigit dalawang libong text messages at daan-daang tawag sa pagitan ni Watkins at ng estudyante. Nakita din nila ang mga hubad na litrato na kanyang pinadala sa teenager. Si Watkins ay nautusang magpakita sa korte sa July thirty-one. Para sa inyo, siya ba ay nasty or nice?